So good day sa inyo mga bossing. Uh, meron tayong fresh unit dito. So yan, six hundred pala yung tinakbo. So ang problema ni boss, uh, nag-stack up yung manibela niya. So sa mga nakaka-experience nito, um, kakalabas lang ng kasa. So baka ito mga boss na experience nyo rin itong problema na to. So check nyo. And meron kayong maririnig na lagitik o parang nagkikiskisa na rubber. So ito mga boss, nakaangat na yung um, gulong sa harap. Pero medyo mahigpit pa rin. So i-check ko yung wirings nito. So possible yung wirings yung may problema. Uh, siguro masyadong mahigpit. So ito na mga boss, uh, nabuksan ko na yung unit ni bossing. So ito yung uh, sinasabi ko. So ito, papansinin niyo itong wire. Ito sa brake cable sa harap. Tapos itong mga to sa throttle body tsaka sa brake cable sa likod. So yan mga boss. And so yan, yan yung cause kung bakit medyo mahirap siyang iliko. So ang gagawin ko, i-adjust ko lang yan. So yan, i-adjust ko lang to mga boss. Uh, tatanggalin ko lang to, itong inner fairings niya. Tapos para ma-access ito. At ma-adjust na rin. Alright mga boss, so ito tapos na. Uh, na-adjust ko na yung cable. So hinila ko lang yung cable. Ito, hinila ko lang siya. Tapos nilagyan ko ng zip tie mga boss. So yan yung zip tie. Tsaka yung isa. Ayun, yun yung zip tie ng isa. So yan. Uh, yung nagkikiskisan, medyo na-lessen siya. Pero ang pinaka nag-improve is yung dito sa handling. So hindi na siya ganun kahirap iliko, lalo na tong side na to. Kasi makikita nyo dito kanina, sobrang ipit na ipit. So ito meron na siyang space ng konti. So ayan. So mas okay na yung handling nito. Uh, so tapos na to, babalik na lang yung fairings. Tapos all goods. Pwede nang pick up and after.